Kuya Mike, paano po pag may gustong magtanong sa inyo?
I-follow lang nila ako dun sa Bike ni Kuya Mike sa Facebook, YouTube, saka sa TikTok. Tapos padala nila doon, especially kung about doon sa ginagawa natin. Favorite ko kasing topic lagi, entrepreneurship tsaka health. Kung may tanong sila or anything about life kasi pakiramdam ko student of life ako. Hindi sa apat na sulok ng kwartong ito, kundi sa labas, sa pakikisalamuha sa iba't ibang uri ng tao. So kung may gusto silang tanong, pwedeng piliin ng mga admins. Yung mapipili nilang tanong, meron 500 pesos siguro GCash. Panload mo rin, pang internet mo. So padala nyo lang doon sa Facebook. At kung makita ng admin natin, kayo mapiling tanong, meron tayong 500 pesos GCash. And hopefully, yung tatanong nyo, hindi dahil sa gusto nyo lang magmukhang matalino. Believe me, marami tayong minsan tanong, pero basta lang makapagtanong. Hopefully, is something na makakatulong sa buhay mo. I suggest, bago ako magtanong, pag-pray mo muna. Kasi ako rin, akala mo lang impromptu to, wala naman akong script dito. Pinagpipray ko muna to kay God. Sana yung lalabas sa bibig ko is galing sa heart na pinid ni God na makatulong sa listeners or viewers. Hopefully, may magising ako, sabi ko nga, kahit kalahating tao. Kahit hindi buong tao, basta kahit kalahating tao, may nag-change. Masalubong kita isang araw sa mall or sa mga speaking engagement ko sa mga school. Lapitan mo ako, Kuya Mike, napanood kita, nag-decide ako mag-change ang buhay ko. So, I don't know, maybe a form of ministry to. Kasi I always ask God, ano ba yung mga talent na binigay mo sa akin na gusto ko ma-share sa iba? Tapos ang hiling ko nga lang sa'yo, basta nag-change buhay mo, hindi naman kailangan mayaman-mayaman o kung ano man. Hindi mo kailangan mataas masyado yung narating mo sa buhay para hangarin mo tumulong sa kapwa. Kahit ano lang, kahit basta na-feel mo, kahit isa lang, okay na yun. Hopefully, nasagot ko yung tanong mo. Thank you so much. Thank you and God bless.